Yan.
Kabusog.
<laughs> Nandito tayo ngayon sa isang secret farm muna. Grabe, ito home of ano, imported lines talaga. Grabe. Ang pinaka-signature lines nila dito is uh, McLean. Tapos may Grace din sila. Ito, pakita ko sa inyo itong McLean to, dark side, oh. Ano? Kasama natin si Gio ng Triple R Father and Son. Ayan, oh. Siyempre, ang Team Montalban. At saka si ano, Ninong Ry. Ayan, oh. <laughs>
Ito na, para sa'yo, pwede na to.
Oh.
At straight go.
Straight com.
Ayan, oh. At siyempre, hindi mawawala ang idol ng Black Lava. All out support.
Tingnan mo yan, oh.
Andito na ang tropang busog.
Ang busog.
Walang kabusugan. Tropang kain, kakain na.
Bago kayo dumaan, kailangan nyo munang mag, ano.
Grabe yung breeding area nila ng mga McLean, no? Ay, putik.
Ito yung pinaka, ito yung pinaka ano, may kasalanan ng lahat. Ito may kasalanan. Kasi yan ang breeder. O, kasalanan niya kasi breed dito marami magaganda.
Ayan, no?
Laging champion.
Grabe.
Kasi kasalanan niya. O, brother, yung manok. Halika rito.
Oh.
Kasalanan mo ito, halika.
Brother, pagod na yung mga tao kakabuhat.
Farm manager dito si Marlon. Din si Marlon. Sa taas pa, pero naging naman, ha? Ah, uh, madto naman naman tayo. Pupunta tayo.
Ayun.
So, tingnan mo to, ha. Ito, pero sa totoo lang, ha. Dati yan kay James Oy.
Hmm.
Alright, siya ang personal ni James Oy.
Hmm.
Nung nagpahinga si James Oy, inabsorb ni ano ni ni idol natin
Idol.
Na, nasa, nasa good hands na siya.
ng oo, oh, oh, nasa good hands na ngayon, okay, ng pinsan ko. Pero makasalanan to eh. <laughs> Siya ang lahat ng may trophy to kasi breed niya eh.
Oo.
Ayan, oh.
Ah, ayun, oh. Kaya makasalanan tao na yan.
Lupit.
Pare, oh.
Ang lupit na breeder yun.
Ki, kailan kaya tayo dadating sa mga ganitong harap natin trophy? Ito yung pinakamalaki.
Oh, tag-iisa kayong trophy. Tag-iisa, tag-iisa, tag-iisa.
Gagi, ang bibigat.
Ayan. Kasama natin ang idol.
Tingnan mo yung mga materialis, Billy. Ah.
Ah, ito par, ano mo? Talagang walang ligaw, no?
Tingnan mo, Billy. Lahat yan, lahat yan, mga number one sa Amerika.
So, mga ano to, Englishero tong mga manok na to, brother.
Lahat, lahat. Wala kang makikita ano. Lahat. Kung ano yung pinaka-personal sa Amerika ng mga breeder, andito.
Andito kami sa three hundred, pang three hundred twenty na ano, breeding area. Breeding pen, no?
Gandang materialis mo, hindi ko ba yan sa
Hindi, tsaka yung bibili, ang ganda ng area.
Eto, McLean, no? Straight comb, oh.
Andito na, andito na ang pinaka, ano.
Pinaka-super.
Gwapo.
Dati, iyan ngayon na. Ah, pagpunta tayo dito, ah, pinapunta ko dito.
Nagpunta pala si Rosmar dito.
Meron tayong pangmalakasang tour guide. Dry run pa lang to, oh. Putragis yan.
Jenkins.
Gwapo.
Para natural.
Oh. Ayan oh, Jerry Jenkins. Parang natural lang ha.
Oo. Ayan, so lahat ng naka-cord dito, lahat imported.
Almost imported to.
Wala, hindi.
Wala tayong makikitang local breed dito.
Jerry Jenkins.
Oo.
Kita mo.
Grabe.
Oh. Jerry Jenkins.
Eto brothers, ang ano kaya yan? Spangled.
Ay, hatch na ano yan. Oh, tingnan mo to. Oh.
Grabe dito mga idol, nakakalula yung mga imported.
Oh, tingnan nyo ha.
Puro imported mga idol. Mga number one na mga idol, number one sa imported dito sa Pilipinas.
Number one.
Lupit.
Grabe. So ito yung isa sa farm dito. Ano kaya natin? Ano mga idol, no? So grabe yung mga imported dito, malulula. Baka mabaliw ka rin.
Oh, tawakan mo si Doris.
Ayan, ayan. Alalayan mo na natin mga idol.
Alalayan mo. Ikaw, hindi mo na inaalalayan eh.
Kaya alalayan mo na.
Mansa rin nyo pa naman ngayon.
Uh, Mansari?
Oo.
Yee!
Guys, mansa rin namin dito sa
Eto may ano?
Uh,
Ewan ko anong manok yan. Melsim siguro yan.
oo, Belsi.
mga sabongero mga idol.
Lupit.
Ha?
So ito, dry run na, dry run lang muna to.
Ha? Maniwala ka na.
Mamaya kapag ka nandito na si Idol, tsaka natin iya ano, bibidyoan talaga.
Dahan-dahan lang ha.
Yan. <clears throat>
Ah, ito naman.
Another uh, breeding area.
Ay, walang laman.
Oh, yan.
Billy, breaking area pa. Ngayon masabi ko sa iyo, kaya milyon ng posta, di ba?
Oo.
Oh, Billy.